Naging matagumpay ang Luzon leg ng Indigenous Peoples Games na idinaos sa Salcedo, Ilocos Sur. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Bekang, tika at patalunton. Ilan lamang yan sa mga ibinidang katutubong laro sa Luzon leg ng Indigenous Peoples Games na ginanap noong Biyernes sa Salcedo, Ilocos Sur. Higit 200 IPs mula sa 14 na bayan ang nakaisa sa nasabing palaro na layong pahalagahan ng kultura ng ating mga katutubo. Naging posible ang programang ito dahil sa pagtutulungan ng Philippine Sports Commission at ng lokal na pamahalaan ng Ilocos Sur sa pangunguna ni Governor Jeremias Jerry Singson. Ayon kay Singson, suportado nila ang mga programa ng PSC at bukas sila sakaling mabigyan ulit ng pagkakataon na maging host ng anumang sports event.
Nagpapasalamat ako sa PSC at pinagbigyan kami. At hiniling natin na magkaroon ng opisina rito sa Ilocos Sur yung PSC at gawing training center dito sa North. At ang aming naman na facility, yung aming what we call the Quirino Stadium, ay okay naman po. Pwede po pang national, pwede rin po pang international. At tuloy-tuloy po namin ini-improve.
Nagpasalamat din si Salcedo Mayor Niña Graciel Gironella Itchon dahil napili ang kanilang bayan na pagdausan ng IP Games.
Unang-una sa lahat, gusto ko munang kunin tong pagkakataon na to na magpasalamat kay Commissioner Matthew Gaston at kay Governor Jerry Singson. Nabigyan tayo ng pagkakataon na i-promote ang ating tradisyon, lalo na yung mga traditional games na maipakita lalo na sa mga younger generations kung ano ba itong tradisyon natin pagdating sa mga IP games.
Ibinahagi naman ni PSC Commissioner Matthew Fritz Gaston na layo nila na mas palawakin pa ang IP Games.
This was an oversight to me. I had no idea what actually IP is, no? Pero nung nakita ko na, na-experience ko, sabi, ay, ito pala yung sinasabi ngayon, sinabi kanina ni Gob, kultura natin, di ba? Tradition and heritage. Ayun, for me, is very important. With that, sabi ko nga, edi talagang malaki ito at palalakihin pa natin. And with the support of such mga LGUs, kagaya ni Gob, na very supportive of this, dapat na parati natin nasa isipan yan, where we were, where are we, and where are we heading. Yun yun. That is a heritage, that is tradition, that is culture that we should always cherish and be proud of.
Bukod sa IP Games, nagkaroon din ng Indigenous Peoples Forum kung saan tinalakay ang karapatan ng ating mga katutubo at ang kahalagahan ng kanilang mga laro sa ating kultura. Sa Bacolod ang sunod na destinasyon ng Indigenous Peoples Games na layong panatilihin ang mga larong kinagisnan ng ating mga katutubo. Mula rito sa Salcedo, Ilocos Sur, Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.